Ginunita ngayong araw ang Philippine-Spanish Friendship Day sa Baler sa Aurora, kung saan pinangunahan ng ilang senador ang seremonya. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Likas sa mga Pilipino ang pagiging palakaibigan, patunay ang mga kaalyado nating bansa sa buong mundo, tulad na lang ng espesyal na araw na ito na pinagdiriwang ang Philippine-Spanish Friendship Day sa Baler, Aurora.
The future of the country is not only won by soldiers, but also by diplomacy and good governance.
Si Ambassador Miguel Delgado naman inalala ang mga bahagi ng kasaysayan kung saan pinatibay ng panahon ang pagkakaibigan ng Spain at Pilipinas.
one hundred twenty-five years ago, President Aguinaldo issued a decree by which those who were sheltered in the Church of San Luis should, and I quote, not be considered as prisoners, but on the contrary, as friends, and consequently they will be provided by the Captaincy General with the necessary documents to return to the countries. This gesture has an extremely exceptional significance since it is laudably exceptional to treat the other combatant with such magnanimity.
Dumalo rin ang mga senador tulad na lang nila Senator Juan Miguel Zubiri, Senator Sherwin Gatchalian at Senator Sonny Angara sa pagdiriwang kung saan pinangunahan nila ang seremonya kaninang umaga. Si Angara kinilala ang mga ginawa ng Espanya para sa Pilipinas.
Ibalik natin yung pagmamahal nila sa atin. Mahalin din natin ang Espanya dahil sumikat ang Baler dahil sa mga uh, Espanyol. Pasalamat po tayo sa kanya.
Pinagtibay ang paggunita ng Philippine-Spanish Friendship Day noong maisabatas ito noong two thousand two. Kasabay din ito ng paggunita ng ating kasaysayan at pagpapalakas ng ugnayan ng dalawang bansa. Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.